Good evening, guys. Andito kami ngayon sa SM Daet. Kakain muna kami at umuwi kahapon yung aking asawa.
Chicken?
Ito ngayon na nagkukuhan sila ng pagkain namimili.
Alin?
Dito kami sa kumakain. Dito kami kumain sa Kwan.
Pas chicken good for 4 yan, anak.
Sa Bunchong. Bunchong. Titingnan namin kung masarap ang mga pagkain dito.
Apat ang apat yan.
Ayan o. Mamili na kayo. Hindi yan.
Ano ba yan?
Kwan lang yan eh.
Soda?
Pamili na kayo eh. Ayun na chicken.
Oo nga. Chicken siya, anak. Sa'yo, babe, ano?
Yan ko gusto nan, itong gusto niya no.
Alin?
Iwan yan.
Hindi ako pwede dito.
Seafood yan.
Dito, tingnan mo ito kung magkano ito, babe.
Ha? Ayan, oh. 200 fried chicken pepper, boneless chicken,
Ayun, ano yun?
kuha niyan, beef bulgogi.
Bulgogi. Ayun na lang kaya. Isang bulgogi.
Bulgogi sa'yo?
Oo. Maiba naman.
Sa'yo, sa'yo na. Beef bulgogi, ano? Yan na lang.
Ay, wag yan.
Ano? Isusok na yan. Chicken na nga lang. Chicken naman yan. Ito, yan.
Mga meron man ako.
Mahal pa 200. 200, 245.
Ayun na nga sa kanya, chicken.
Iba to.
Chicken nga yan. With ribs. Ito, with ribs. Ito, with ribs din. With ribs sa
Ayun na lang, dalawang bulgogi.
Pwede din baka pumili ng inumin.
Dalawang bulgogi na lang.
Ito sa akin, ito sa akin.
Sa'yo, anak, chicken?
Akin. May beef at ano yan. Ano to? Gulay at may rice, egg. At yun sa aking anak. Ano, chicken saka rice. Parehas kami ng sa asawa ko. Okay guys, at anong oras na? Alas 12. Ano tayo? Sarap.
Wala.
Ang sarap.
<laughs> Alam na alam.
Ito.
Minsan lang ito guys, pag umuwi ang asawa ko. Mayroon lang naman umuwi ang asawa ko eh.
Parang kapag nagpapa-interview o kaya ganyan. Kung gawin niya yung palagi, oh, ganyan na gano'n. Pero lang, pero sa kanya gadget talaga. Pero hindi niya nga naa-achieve yung mga gusto sa kanya. Hindi, pero meron na siya. Parang sa
Said sarap. Nabusog. Yung anak ko lang hindi naubos. Oh, may chicken pie. Pabalot na lang yan. Oh. Sayang yan. Ito tayo. Oh.
Salamat.
Pagkain nyo.
Opo,
Sige po. Gumagawa ng gripo dito sa labas para i-connect dun sa washing na nabili namin nung isang araw. Ngayon lang ginagawa at umuwi ngayon aking asawa. Vincent! Patayin mo na! Kaya gumagawa siya ng gripo dito sa labas ng pansamantagalan. Hindi naman kasi magagawa niya ng gawa ng alis na siya bukas madaling araw pa mabalik ulit sa trabaho. Yan o. Ikukunik to sa washing do sa loob. Hindi kasi pa pwede yung nabili naming washing na hindi nakakunik sa ganitong gripo. Kasi yung guys, yung matic. Ayan na guys ang kinuha namin. Oh. Para diretso tuyo na. Tuyo na yan guys pag lumabas, pag na dry na. Gawa ng ganyan guys ang kinuha ko kasi dito pag nag-ulan, tuloy-tuloy. Halos isang linggong ulan, walang tigil yun. Halos isang buwan nga, hindi siya humihinto. Tuloy-tuloy lang ang ulan niya. Malakas pa naman. Kaya hindi makapatuyo ng mga damit lalo may uniform ng bata. Yan lang guys ang aking for today's video. Pati yung paggala namin.